Hello guys! Ngayong araw, nandito pala kami ngayon sa Baclaran. Mamimili ng paninda at mga pangregalo. Kasama ko nga dyan ang kapatid ko at si Mama. Tara, samahan nyo kami. Ang dami ng taong namimili dahil nalalapit na ang Pasko. Mga pangregalo ng ninong at ninang. Pag namimili nga kami dito ay wholesalean dahil madami ka na mabibili maganda dito at makakamura ka pa. Basta marunong ka lang mag-budget, pasok na pasok pang OOTD mo sa Pasko at New Year. Halos parang nandito na nga lahat, pang bata, pang matanda, kaya maganda rin talaga mamili dito. Ayan, ang dami na nga naming nabiling paninda at mga pangregalo para nakaredy na at hindi na kami maghahol sa oras. Dito naman sa baba, medyo siksikan na rin sa dami ng namimili. Sa wakas, tapos na rin kami mamili. Nakita ko na nga rin ang aming sasakyan na si Sid, na hindi kami pinapahiya sa araw-araw naming biyahe. At babiyahe na nga rin kami pauwi. Kaya drive safe lang. At huwag natin kalimutan magdasal at magpasalamat sa lahat ng blessings na lagi niya tayong ginagabayan at iniingatan.